Lalabs! Shout out sa inyong lahat! Si Lola'y mamasyal. Isama kayo. Ano kaya yan? Oh. Marami namang mga dab dito. Oh, may ano kaya dito? May flea market. Ayan, may nilagay silang mga stall. Siguro mamayang gabi yan magbubukas. Ayan. Mamasyal si Lola nyo. Isama kayo. Uy, tawid na, Lola. May ano kaya dito at may mga ganyan? Oh, baka mamayang gabi may flea market dito. Oh my God! Mamayang gabi pa. Si Lola ay uuwi na. Uy, ang dami! May ano kaya dito? <laughs> Ayan, guys. May ano kaya dito? Oh my God. Sige guys, isama kayo ni Lola nyo kung saan tayo pupunta. Alam ko may flea market dito, ewan ko. Kasi magcha-Chinese New Year, guys. Ayan oh. Ang dami na, ang daming mga red. Mga stall yan. So, ang mga tao ay magtitinda dyan. So, siguro meron dito ganap. Ayan, may ganap dito. Ewan ko kung ano. So, tingnan natin. Dito tayo. Lakad, lakad. Lakad na, Lola nyo. Ayan. <laughs> Marami. Mamaya pa siguro tong gabi magbubukas. Kasi naglalagay pa lang sila eh. Naglalagay pa lang. Uy, ang haba talaga siguro. Ano kayang meron dito, my God? Ang haba. Bubukasan niyang mga tent na yan, oh. Yan, oh. Bubukasan yan pa ganyan para ang mga tao kung umulan hindi mabasa. Oh, may ano dito. <laughs> So, ayan guys. Pupunta si Lola doon. Ewan ko kung may ano. Tingnan natin. Uy, ang dami talaga. So, marami talaga. Oh, ayan, binuksan na nila ang tent, oh. Ganyan na yan ang itsura niyan, guys, pag nakabukas na. Ito, oh, nakabukas na. So, ganyan na ang itsura niyan pag nakabukas na, oh. Ayan na. May ano dito. <laughs> So, bye guys. Thanks for watching.